Kasagsagan ng Bagyong Enteng, nag-crave ako sa sotanghon ni Nanay Rosa na matatagpuan sa R. Hidalgo Street, Quiapo, Manila, papuntang Old SM Quiapo. Ayan. Kung manggagaling ka sa Victory Underpass, pag-akyat mo, didiretsuhin mo yung R. Hidalgo Street. Ang tinutumbok ay SM Quiapo. Kapag papunta ka ng SM Quiapo ay nasa right side ang sotanghon ni Nanay Rosa. Ayan. At ito nga ang kaganapan na pwesto habang rumaragasa naman ang bagyong Enteng sa iba't ibang dako ng Pilipinas, lalo na sa Maynila. At sa katunayan, sa mga oras na ito ay talaga namang ang laki ng baha sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Napakasarap kumain ng mainit, kaya naman ako ay dagliang pumunta sa Quiapo dahil hinto na ang ulan. Bagamat pagdating ko sa Quiapo ay umulan ng konti, pero ayon, nakakain din ako ng paborito kong sotanghon na Unli-sabaw. At nalaman ko na meron palang pastil si Nanay Rosa na nagkakahalagang 25 pesos. Next time, pagsasabayin ko ang pastil at sotanghon na may sabaw dahil gusto kong inuulam ang sotanghon. Ayan. Hindi lang po sotanghon ang ibinibenta ni Nanay Rosa, kundi meron din siyang biko, merong okoy. Ang bestseller talaga ni Nanay Rosa ay ang sotanghon. Kaya nga nag-trending o nag-viral dahil minsan pa ay feature ng Tikim TV si Nanay Rosa. At talaga namang sulit o worth it ang 80 pesos na overload as of September 2024. Ayan. Malamang kapag napanood nyo ito after several years ay tataas na rin ang presyo ng sotanghon ni Nanay Rosa. Ayan, bagamat umuulan o may bagyo, ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpunta ng tao dahil alam naman tayong mga Pinoy kapag nagutom, kahit malayo pa yung isang pagkain, kapag masarap, malinis at malasa ay talagang dadayuhin natin. At yung iba namang mga deboto na sumisimba sa Quiapo Church ay dumadaan na rin sila kay Nanay Rosa upang minsan pa ay matikman ang masarap, malinis at mainit na sotanghon ni Nanay Rosa. Ayan ang kanyang mga staff. At dati itong nasa Kaya likod na kinakainan ay optical clinic. Ngayon ay si Nanay Rosa na ang umuukupa para ma-accommodate pa ang mga customers. Ayan po si Nanay Rosa, first time ko siyang nakita sa Quiapo. Nakikita ko lang siya sa mga banner ng Tikim TV. At yun nga, nakilala ko pa agad si Nanay Rosa. Ito po ang sarap.
Nag-crave ako ngayon na bagyo, si Enteng. Yan. Tapos may gulay, ang super.
Dati hindi pa kainan ngayon. Ano na, may kainan na, ano?
Wala pa sila daw sa kanila yan.
Tapos niya, ya. Hindi, sabihin ko sa'yo, ha?
At yan po ang mga kaganapan sa pwesto ni Aling Rosa sa R. Hidalgo Street, Quiapo, Manila po. At sana naman po ay mag-subscribe ka, i-like at mag-iwan ng comment para naman po madagdagan ang aking nagko-comment sa ibaba po. Ayan, maraming salamat sa iyong panonood ng aking video. God bless us all.